Buong bansa at sa buong mundo. Ito po ang nag-iisang testigo, buhay na testigo. Walang iba kung hindi ang agent ng bayan, Agent Jonathan Morales!
Maraming maraming salamat po. Ayun.
Banatan mo!
Sa Friday Group.
Yan, sa kilikili tama.
Alam niyo, mga kapatid, ano? Ako'y kapag napapanood ko sa TV, lalong-lalo na sa balita, itong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ako'y natatawa na lang sapagkat noong 2012, nabigo po ako na itong si Bongbong Marcos ay mapusasan ko sana.
Sayang!
Gusto niyo bang pusasan ko si Bongbong Marcos? Lahat ng gustong pusasan ko ang bangag na ito, tumayo po ngayon. Sabihin po natin, bangag, tama na, sobra na, umalis ka na! Ulitin natin, ha? Bangag! Mahina, mahina. Pasensya na, medyo mahina tenga ko, gawa ng putok eh. Yan. Bangag! Tama na! Sobra na! Mag-resign ka na! Marcos, resign! Marcos, resign! Marcos, resign! Marcos, resign! Marcos, resign! Marcos, resign! Okay, upo na po. Alam niyo, mga kapatid, ano? Sobra-sobrang pangbubudol ang ginagawa nitong mga ito. May kasabihan kami mga narcotics agent na kapag ang isang tao ay nasa impluwensya o dumanas ng impluwensya ng ipinagbabawal na gamot, ito po ay sinungaling. Naniniwala po ba kayo doon? Naniniwala po ba kayo na itong si Bongbong Marcos ay sinungaling?
Sinungaling! Bongbong Marcos! Sinungaling! Bongbong Marcos! Sinungaling! Bongbong Marcos! Alam nyo, nung makita ko, no, na sumisinghot siya. Sinabi ko, sapagkat wala naman po na iodized salt na sinisinghot. Nung nakita ko yung litrato na ipinakita nitong si Bong Daza, talagang sinigurado yung kanilang ginagamit. Bong Daza, ito po yung kanyang sinasabing BFF, kaibigan niyang matalik. Ito po yung naglaglag sa kanya. Siya po yun. Kilala niyo po ba yung Bong Daza?
Yes!
Kilala niyo po ba yun?
Yes!
Sino yun?
Pinsan ni Bongbong Marcos at asawa ni Gloria Diaz.
Yan, tama. Asawa ng dating Miss Universe. Hindi ko na po papangalanan, gawa ng pribadong tao po ito. At sila ay, sa pagkakaalam ko, ay hiwalay na. Pero, itong naglaglag sa kanya na ito ay nasisiguro namin na hindi nagsisinungaling sapagkat mayroon po siyang mga litrato na naandon sa kanyang cellphone. Ipinakita niya po yan at kasama ng iba't ibang mga personalidad. Yun po yun. At yung pong litrato na yun, ipinrint po sa computer, ipinrint po yun sa papel. At yun po yung naging attachment ng ginawa ko na salaysay na kinuha kay Bong Daza. Nagtataka lang ako dito sa administrasyon na ito sapagkat makalipas ang mahigit isang dekada. Pero itong gobyernong ito ay hindi binibigyan ng pansin na itong nakaupo sa Malacanang, ha, hindi nila imbestigahan, lalo na ng PDEA.
Alam na alam ng PDEA, ha, sa pamamagitan ng mga dokumento na iginawa ko doon, na naiwan doon sa PDEA noong 2012, hindi inaaksyonan. Bagkus, gumawa pa itong gobyernong bangag na ito ng programa laban sa paglaganap ng ipinagbabawal na gamot. Ano po ito? Ito po yung Buhay Ingatan, Droga'y Ayawan. Ito po kung tawagin ay BIDA. Sino po ang nagsusulong nito? Ang nagsusulong po nito ay si Secretary Abalos ng DILG. Merong mga sinasabi, yung mga kasama natin ito, sino yung giwi?
Si Abalos.
Sino?
Si Abalos.
Sino pa yung isang giwi? Ayun. Ibig sabihin, alam nyo na pala. Di ba? Alam niyo mga kapatid, ang malungkot dito, tinanggalan nila ako ng kapangyarihan. Tinanggalan nila ako ng authority para manghuli. Pero, yang inalis nila sa akin na yan ay hindi na mabubura sa puso't isipan. Kaya, naniniwala ako sa pamamagitan ninyo, taong bayan, kayo mismo ang magbabalik sa akin! Ibabalik nyo ako upang ako mismo ang magkabit ng posas kay Bongbong Marcos. Hinihiling ko po sa inyo, mga kapatid, mga minamahal kong mga magulang, mga kabataan. Magsama-sama po tayo upang magkaroon ng katuparan ang pagkakabit natin ng posas kay Bongbong Marcos. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.